Kamusta mga Kapasigueño at mga Pilipino, saan man kayo naroroon? Ngayon, pag-usapan natin ang isang pangalan na parang tambol sa puso ng Pasig, Mayor Vico Sotto. Ito ang tunay na sigaw ng Pasig. Pero bakit nga ba? Anong meron kay Vico na hinintay natin mula pa noon, panahon ng Panday, ng tatay niyang si Bossing Vic? Sa susunod na ilang mga minuto, aalamin natin kung bakit si Vico ang game changer ng Pasig. Critical analysis, kwento ng bayan, at syempre, kaunting tawanan. Lahat yan nandito. Kaya't i-ready ang inyong popcorn, i-pause ang Netflix, at samahan natin ako, <laughs> ang inyong humble na gabay sa isang intellectual na paglalakbay. Tara! Kung bago ka rito, i-hit ang subscribe button, i-like at i-comment ang sagot mo sa tanong na ito. Bakit mahal ng Pasig si Vico? Let's get started. Noong 2019, parang pelikula ng Pasig. Ang Pasig, no? Isang batang politiko, politikong may boy next door vibes ang humarap sa isang dinastiyang 27 years na namamayani. Sino si Vico Sotto? Anak ni Vic Sotto at Connie Reyes. Oo, celebrity kid. Pero hindi siya yung tipong magpapakita lang sa Eat Bulaga at magpapakyut. Siya yung tipong mag-aaral ng public administration, magtatrabaho bilang konsehal at babasagin ang status quo. Ang Eusebio Dynasty, mga kaibigan, ay parang telenovela. Hindi natin alam kung kailan matatapos, pero noong 2019, si Vico ang nagbigay ng plot twist. Sa kanyang unang termino, napatunayang hindi siya basta produkto ng pangalan. Ayon kay Pau Santiago, isang konsehal sa ilalim ng Giting ng Pasig ticket, ang lakas ni Vico ay ang kanyang authenticity. Pero teka, totoo kaya itong pagiging too good to be true niya? O baka naman scripted lang ang lahat? Isang araw noong 2019 campaign, may lola daw sa palengke na sinabihan si Vico, "Iho, ikaw na nga ang hinintay natin." Pero hindi siya nagmalaki. Sa halip, nagbigay siya ng yakap at isang ngiti. Yan ang Vico Sotto brand. Hindi lang politika, kundi puso. At syempre, hindi natin makakalimutan ang tatay niyang si Bossing Vic. Noong campaign kick-off noong March 2025, sinabi niya, ito ang susunod na presidente ng Pilipinas. Naku, Bossing, baka naman masyado kang advance mag-isip. Pero aminin natin, may presidential vibe nga si Vico. Ngayon, pag-usapan natin ang mga reformang nagdala kay Vico sa Hall of Fame ng good governance. Una, ang kanyang laban kontra korupsyon. Ayon sa Rappler, sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakakatipid ang Pasig ng 1 bilyong piso taon-taon. 1 bilyon, mga kaibigan. Yan ang perang dating napupunta sa bulsa ng ilan. Pero ngayon, napupunta sa mga proyektong tulad ng bagong City Hall at mas magandang serbisyo.
Pero teka, hindi lahat ng perpekto. May mga nagsasabing masyado raw nakatutok si Vico sa good governance kaya napabayaan ang health at education sectors. Ito ang sinabi ng kanyang kalaban na si Sarah Discaya. Pero tignan natin ang datos. Sa ilalim ni Vico, karamihan ng mga empleyado ng City Hall ay permanent na, may benepisyo at seguridad. Resulta, mas profesional ang serbisyo. Kung ikukumpara natin sa nakaraan, parang langit at lupa ang pagbabago. Pero totoo kaya ang sinasabi ni Discaya o baka naman shade lang ito ng kampo niya? Isang kwento mula sa isang Pasigueño. Noong pandemya, si Mang Tony, isang tricycle driver, ay nakatanggap ng ayuda mula sa City Hall nang hindi kailangan maghintay ng matagal o magbigay ng lagay. Sabi niya, "Kay Vico lang kami nakaranas ng ganito. Yan ang epekto ng transparent na pamahalaan." At speaking of transparency, alam niyo ba na si Vico ay tinawag na anti-corruption champion ng US State Department? Naku, baka isipin ng iba, "Vico, masyado kang perfect. Magkakamali ka rin." Pero sa ngayon, parang siya pa rin ang Captain Barbell ng Pasig. Pero hindi lahat ay happily ever after. Tulad ng anumang superhero, may mga kontrabida rin si Vico. Una, ang 9.6 billion pesos City Hall project. Ayon sa ilang kritiko, tulad ng kontratistang si Selwyn Lau, bakit kailangan gibain ang lumang City Hall? Pwede na naman daw i-retrofit. At may mga nagsasabi pa, baka ito raw ay para sa kanyang 2028 senatorial bid. Naku, Vico, ambisyoso ka ba talaga? Pero sagutin natin ito ng maayos ha. Sumagot si Vico sa mga akusasyon. Ang kontrata daw ay nasa Pasig website. Okay, at ang mga proyekto ay dumaan sa tamang proseso. Noong August 2024, nakipag-usap pa siya sa mga nagproprotesta na hindi naman daw mga taga-Pasig, kung taga Quezon City. Plot twist ha? Pero seryoso ang tanong, transparent nga ba ang proyektong ito? O may bahid pa rin ng politika? Ang sagot, mga kaibigan, nasa datos at sa inyong mga paghusga. At syempre, hindi natin makakalimutan ang laban kay Sarah Discaya. Si Discaya, isang negosyante, ay nangangako ng ayuda at malalaking proyekto. Pero teka ha, may chismis, ang kanyang kumpanya, ang St. Gerard Construction, ay may record na suspension mula sa DPWH. At noong March 2025, nagkaroon pa ng tensyon tungkol sa campaign permit. Si Vico pa ang naglabas ng resibo. Savage, di ba? Alam nyo, parang telenovela itong laban sa Pasig. Si Vico ang prinsipe, prinsipe ng good governance, laban kay Discaya, ang reyna ng ayuda. Pero sa totoo lang, kung pelikula ito, si Vico ang My Best Director Award.
Ngayon, sagutin natin ang tanong, bakit nga ba mahal ng Pasig si Vico? Ayon sa survey ng Tangere noong April 2025, si Vico ang most trusted mayor sa Metro Manila at hindi lang yan, ang kanyang Giting ng Pasig ticket ay parang Avengers ng local politics, kasama si Representative Roman Romulo at Vice Mayor Dudut Jaworski. Ang sikreto ni Vico, siya ang politikong hindi natatakot maging neutral. Noong 2022 elections, tumanggi siyang mag-endorso ng presidential candidate. Sabi niya, "Pasig muna yan, ang prinsipyo na bihira sa politika." Pero may mga nagsasabi, masyado raw siyang safe. Hindi ba't kailangan ng mas matapang na leader para sa mas malaking problema tulad ng trapiko at public transport? Ano sa tingin ninyo? Isang viral moment. Nung umuulan sa isang campaign event, isang Pasigueño ang biglang yumakap kay Vico habang hawak niya ang payong. Ang caption sa social media, "Vico, ikaw ang aming payong." Yan ang koneksyon na hindi mabibili ng pera o ayuda. At syempre, hindi natin makakalimutan ang kanyang hugot moments. Sabi niya sa isang speech, "Gusto natin lumiit ang mayor." Nako, Vico, kung lumiit ka pa, baka maging action figure ka na lang sa Pasig. Kaya naman, mga kaibigan, ito ang tunay na sigaw ng Pasig. Si Vico Sotto, ang leader na nagbigay ng pag-asa, reporma at transparency. Pero ang tanong, sapat na ba ang nagawa niya para sa ikatlong termino? O oras na ba para sa bagong mukha? Ang sagot na isa inyo, mga Pasigueño. Salamat sa pagsama sa ilang mga minuto na ito. Kung nagustuhan nyo ang talakayang ito, i-hit ang subscribe button, ha? I-like at i-share sa inyong mga kaibigan. I-comment ang inyong opinion, Team Vico o Team Discaya. At huwag kalimutan ha, ang tunay na kapangyarihan ay nasa boto nyo. Magpasya ng maayos, mga kaibigan. No? Hanggang sa susunod na intelektual na paglalakbay, ako ang inyong gabay at ito ang tunay na sigaw ng bayan. Paalam.